Makasaysayang araw po, ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Mayo 28, araw ng ating pambansang watawat. Mga kaibigan, dito po sa National Library of the Philippines, meron po tayong mga aklat na nagpapakita po ng kasaysayan ng ating watawat, ang simbolo ng ating pagkabansa. Nariyan po ang akda ni Artemio Ricarte, isang general ng rebolusyon, himagsikan ng mga Pilipino laban sa Kastila. Nariyan din ang isang ginawa ng historiador na si Domingo Abella, The Flag of Our Fathers. Pero isa sa pinaka-importante po sa lahat ng mga dokumentong ito at mga tekstong ito ay isa mismong sulat kamay na talumpati ni General Emilio Aguinaldo, kung saan ipinapaliwanag po niya ang simbolismo ng ating pambansang watawat na isinasama po niya sa kahulugan ng araw ang mga Aita, Igorot, Mangyan at Moro. Ibig sabihin, hindi na kailangan dagdagan ang sinag ng araw na dapat walo lang dahil walo lamang yung lalawigan na nalagay under martial law. Hindi na dapat lagyan ng isa pang sinag para sa mga Moro dahil kasama na po siya sa simbolismo ng araw na nagliliwanag sa ating nagkakaisang sambayanan. Mga kaibigan, ang watawat po natin ay hindi basta-basta tela. Ang watawat po natin ay hindi basta-basta simbolo lamang. Ang watawat po na yan ay iniluwal ng ating pambansang himagsikan kung saan napakaraming nagsakripisyo para lumaya tayo. Kaya naman po, habang tumitingin po tayo sa iisang watawat at habang umaawit ng iisang pambansang awit, tayo po ay napagbubuklod, nagkakaisa, at atin pong naiisip na iisa lamang po ang ating pinagmulan at iisa lamang po ang nais na kinabukasan. Ang kinabukasang may kaginhawaan para sa lahat. Atin pong igalang at pagpugayan ang ating pambansang watawat. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat at mabuhay tayong lahat.